Kayo, ba't ba umalis din kayo sa Pook Paraiso?
Ikaw, kamusta kayo?
Toy, kailangan ko ng tulong.
Ano yun? May problema ka ba?
Simula nung umalis kami sa Pook Paraiso, hindi naman ako tumigil sa paghahanap ng sagot kung ano ba talagang nangyari kay Kuya Jasper. Toy, alam mo ngayon? Alam ko. Nararamdaman ko. Malapit ko nang malaman ang totoo.
Paano?
May mga banta sa buhay ko.
Delikado yan.
Huwag kang mag-alala.
Paano ako hindi mag-aalala?
Tigasin na rin kaya ako ngayon. Yung huling may nagtangka sa buhay ko, may lalaking nagligtas sa akin. Sabi niya, huwag daw ako magtitiwala kung kani-kanino. Kaya kita hinanap, Toy. Alam ko ikaw lang ang taong mapagkakatiwalaan.
Emerald, sino yung lalaki niya? May picture ka ba? May pangalan?
Ito.
Yung lalaki niya ang pumatay sa tatay ko.
No? Patay na si Captain Alan? Toy, Toy, sorry, hindi ko alam.
Pinasabog ng lalaki niya yung buong simbahan ng Pook Paraiso. Matagal ko nang hinahanap yung lalaki niya. Kailangan kong malaman kung sino nag-utos sa kanya na pasabugin ang simbahan.
Siya rin yung makakapagsabi kung ano talaga nangyari kay Kuya Jasper. Kailangan natin siyang mahanap, Toy, hahanapin natin siya.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, seven fifteen p m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.